Babangon ng maaga para pumasok sa eskwelahan. Sa mga diwa ng mga guro, buhay ang naglalakbay sa bawat salita, bawat titik, at bawat ngiti. Sa kanilang mga mata, makikita ang hangarin na magmulat ng isip, buhayin ang puso at itaas ang kaluluwa ng bawat mag-aaral na kanilang hinahawakan. Sa tuwing bumabangon ang araw, nagbubukang liwayway ang puso ng mga guro sa hamon ng bawat umagang nag-aalok ng bagong pagkakataon. Sa harap ng mga suliranin, sa gitna ng mga pagsubok, sila'y nananatiling matatag, nagbibigay inspirasyon at patuloy nagtitiwala sa kakayahan ng kanilang mga mag-aaral. Ngunit hindi ito isang landas na walang hamon. Sa bawat hakbang, mayroong mga hirap na kinakaharap, mga pagkakataon na tila'y walang patutunguhan, at mga sandaling puno ng pangamba at pagdududa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang bawat guro ay patuloy na naglalakbay dahil alam nilang sa bawat pagtitiis, mayroong tagumpay na nag-aabang.
Pinakikilos sa sambayanan, maka-Diyos, makalikasan, makatao, at makabansa.
Isang lumang kasabihan ang nagbabalik sa atin sa katotohanan ng pagiging guro. Ang guro ay hindi lamang nagtuturo, siya ay naghuhubog ng mga pangarap. Sa bawat araw na kanilang inaalay, sa bawat oras na kanilang isinusugal, sila hindi lamang mga tagapagturo, sila ay mga tagapagtanggol ng mga pangarap at mga inspirasyon ng kinabukasan. Kaya sa lahat ng mga guro sa buong mundo, patuloy sana nating tatandaan ang halaga ng ating misyon. Sa bawat hirap, mayroong ginhawa. Sa bawat pagsubok, mayroong tagumpay.
Everyone.
At sa bawat araw, mayroong pag-asa na naglalakbay sa bawat puso na naniniwala sa galing at kakayahan ng bawat mag-aaral. Kaya ako bilang isang guro, patuloy kong hinaharap ang mga hamon ng pagtuturo sa gitna ng matinding presyon. Hindi biro ang bawat araw sa silid-aralan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, hindi ako sumuko. Sa bawat oras ng pagtuturo, buong pusong ipinamalas ko ang dedikasyon sa pagtuturo at pag-aaruga sa aking mga mag-aaral. Ang aking paniniwala sa kanilang potensyal ay patuloy nagbibigay inspirasyon sa akin upang labanan ang anumang hadlang. Sa pagtuturo, hindi lamang sila ang natututo, pati na rin ako. Ipinapakita ko sa kanila na kahit gaano kahirap ang buhay, maaari pa rin tayong magtagumpay kung may tiyaga at determinasyon tayo. Sa bawat hakbang ng aking karera, bilang isang guro, patuloy kong ipinapakita ang halaga ng edukasyon at ang kakayahan ng bawat isa na maging matagumpay sa kahit anong larangan ng buhay. Isa sa mga dahilan kung bakit ako nagpapatuloy ay ang kasiyahan na dulot ng pag-unlad ng aking mga mag-aaral. Tuwing nakikita ko ang kanilang tagumpay at pag-unlad, napupuna ng saya at pag-asa ang aking puso. Ang bawat ngiti, bawat aha moment, at bawat pag-angat nila sa kanilang sarili ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon at lakas upang patuloy na magtanggol at magturo. Sa tuwing nakakita ako ng kanilang mga pangarap na natutupad at kanilang pag-asa sa kinabukasan, napapatibok na mas malakas ang aking puso para ipagpatuloy ang misyon na ito bilang isang guro.